Nanay niya.
Mga limandaan din to. Kasya na to pambili ng dress dun sa Wagwagan. Lika, samahan kita ngayon.
Gagastusin mo yung ipon mo para bilhan ako ng damit?
Oo.
Grabe naman, how sweet! Totoo ba yan?
Oo. Seryosong seryoso. At hindi lang yun yun.
Sabihin mo na kasi na magkaalaman na. Di ba?
Kung wala ka namang pag-asa, move on ka na.
Oh.
Di ba?
<laughs> Oh.
Ang e-epal nyo! Diyan na nga kayo!
Lo.
Talagang dalawang to eh. Yan, kasi kayo, kulit nyo eh. Betsy! Betsy, sandali! Betsy!
Huwag mo na ako ibilhin ng damit.
Gusto ko eh. At hindi lang yun ang gusto ko para sa'yo. Kasi, gusto kita. Mga bata pa lang tayo.
Drama nito. Ano ka ba? Relax ka lang. Gusto rin kita, Gerald. Magbabarkada tayo eh. Magtutropa. Yun, ganun.
Oh, Betsy mismo nagsabi ah, hanggang tropa ka lang. Hindi ka niya sasyatain.
Pero ba't ganun? Ang lambing naman niya sa akin. Na-appreciate ko naman yung mga ginagawa niya.
Baka kasi sanay na si Betsy na ganun kayo, close na close. Pero ikaw lang tong umaasa na pwedeng maging kayo.
Gerald, nakita mo ba si Betsy?
Ah, may practice sila ng mga groupmates niya.
Ah, uh, oo nga pala. Busy ka ba this weekend? Birthday party ko kasi. Invited kayo nina Maki.
Oh, yes! Game ako dyan. Formal wear, di ba?
Yes.
Okay.
Um, ito pala yung dress na isusuot ni Betsy para sa birthday ko. Nakalimutan niya kasi dalhin last time. Pwede pa pakibigay na lang sa kanya.
Salamat. Hindi na rin mga problema si Betsy sa susuotin.
Thank you.
Dito na ano.
Gina, si Gina, si Gina.
Um, oo nga pala. Pwede ba akong humingi ng favor sa'yo? Okay lang ba kung ikaw na lang maging escort ko?
Ha? Ako?
I mean, kung okay nga lang. I mean, friends naman tayo, di ba?
Oo, sige.
Talaga? Thank you!
Sorry. Akala ko kasi hindi ka papayag. Anyway, see you this weekend. Bye, guys.
Bye.
Cute ni Gina, no?
Trip mo ako.
Ba't hindi siya na lang impormahan mo? Mukhang may pag-asa ka naman kumpara kay Betsy na ayaw naman sa'yo.
Tara na nga.
<laughs> Uy, tama na yan. Si Gina ang pinunta mo dito.
Welcome to Gina's Sweet sixteen birthday celebration. And now, let us all welcome our lovely birthday celebrant, Miss Gina Marie Rodriguez.
Salamat ako yung nakuha mong escort ha. Sana mapasaya ko yung buong gabi mo.